Hey yo! Isa na namang mapagpalang araw sa atin mga kaluto. For today's video, tara samahan niyo akong magluto ng lutuin ng Bicolano. Ito ang pansit bato. So shoutout nga pala muna sa kasama natin dyan sa Hanap Boy na nagbigay ng noodles na to na si Sir Jerry Barbosa. Yan. Shoutout sa mga taga Bicolano at yung mga tropa natin dyan.
Tumaas ng bahagya ang
At doon pala sa pinag-iwanan niya na kasama natin sa pagka-opisyalis sa tatlong gulong na si Chief Marshal Ricky Matipuno Biernes.
para sa unang quarter ngayong taon. Inanunsyo ng Philippine Statistics Authority o P S A ito dahil sa patuloy nitong pag-promote ng mga tourism-related activities. Dagdag Ibalisata, tutulong ang mga infrastructure flagship projects.
Salamat sa iyo. So, unahin po natin yung ating pagsakutya sa ating sahog na baboy. So, papakuluan po natin yung saglit at nilagyan natin ng asin. Hintayin po natin siyang matuyo. So, ganyan po at natutuyo na siya at palabas na yung kanyang sariling mantika. At pagkaganyan na lumabas ang ating sariling mantika ng baboy mga kaluto, ilagay na natin siyempre yung wangba at sibuyas. So pag nag-translucent na at lumabas na yung kanilang mga kaluluwa, lalagyan ng siyempre natin yan ng toyo ng jowa mo. So imekos-mekos natin yung mga kaluto.
Ay ang iba't ibang serbisyo at ayuda para sa mga magsasaka, para sa mga livelihood programs, may dito sa pamilihan ng bigas sa loob at labas ng bansa.
At lagyan po natin ng isang four cubes. At siyempre budburan din natin yan ng pamintang durog. So imekos-mekos ulit natin yan.
Naman ang araw ng Department of Social Folks affected by El Nino.
Pagkatapos natin imekos-mekos, lalagyan po natin ng isang litrong tubig pangsabaw.
At hindi lang po ito para lang sa Zamboanga City, kundi sa kabuuan.
At sabi nga ng Bicolano, basa o masabaw yung kanilang pansit bato, mas masarap.
Pinakamalaki, no, na Pilipinas na Pangulo lamang naman ni Speaker Martin Romualdez. Around fifty million cash ang iikot sa ekonomiya ng uh,
So medyo dinamihan po rin natin ng sabaw yan.
Pilipinas, mga kababayan, kasi halos sa lahat ng mga ahensya ng pamahalaan nandito.
So nilagay natin ng pampalasang betchin.
Let's say kunyari isang uh, ating kababayan slices, available yan dito. Kaya talaga nga sinasabi niya,
So hintayin po natin kumulo yan, mga kaluto.
ang season.
At this point, eh, kumukulo na po siya. Ilalagay na po natin yung ating noodles o pansit bato.
M P L Philippines Season thirteen. Kaya matapos maibulsa.
So dahil ibang uri ng pansit bato to, eh, yung maninipis na maliit, madali din pala po itong lumambot.
Echo Philippines sa
So medyo malambot na siya mga kaluto. Inilagay ko na yung ating gulay na kapsul.
Pagpasok sa playoffs.
Department of Transportation.
At dinagdagan ko na rin po siya ng isang taling pechay. So imekos-mekos natin yan. Hintayin lang po natin malanta yung ating pechay at yung ating mga ibang gulay. So as you can see, paluto na po siya mga kaluto. At kung nakaabot ka sa video na to, please comment below kung taga saan ka. At nang malaman ko kung saan nakarating itong video na to. At kung nariyan ka pa at patuloy kang nanonood sa aking video, maraming salamat mga kaluto.
At kung nasisiyahan ka, please like and share itong video na to. So there you have it, mga kaluto. Ito ang ating ginisang pansit bato ng Bicolano. So thanks for watching, mga kaluto. God bless to all and happy eat! Ay sa, tara na. Ito ang unang bite. Mm. Thank you, Lord. Salamat sa panonood.
Sa Jalen Brunson upang ihatid sa Knicks ang dominanteng one hundred thirteen to one hundred twenty-one na panalo. Nagdagdag naman sa Indiana kung saan magkakaroon ng pagkakataong humabol ang sixth seed ng Eastern Conference. Nakuha ng Terrafirma Dyip ang huling pwesto sa twenty twenty-four P B A Philippine Cup Quarterfinals nang talunin ng Northport.
Makalipas ang ilang buwang tagtuyot at sobrang init, tanong ng ilan, tapos na nga ba ang El Niño at umpisa na ng La Nina? Kasunod kasi ng biglaang buhos ng ulan kanina, nakunan ng isang netizen ang bahaging ito sa may kanto ng E. Rodriguez at Araneta Avenue.
Assist upang daigin ang iba pang mga M V P candidates na sila Shai Gilgeous-Alexander ng Oklahoma City Thunder at Luka Doncic ng Dallas Mavericks. Pagdating naman sa botohan, nanguna rin si Jokic na
Uh, I'm really glad to be helping out the team. Um, ever since I started training with Terrafirma, you know.